Hello guys, for today's video, magluluto po tayo ng specialty ng Quezon, from Infanta Quezon, ang sinantol.
Wow!
Ito na yung sibuyas, bawang at luya. Sasalang na natin ang ating pangalawang gata. Para mas lalong sumarap ang ating sinantol, lagyan natin ng alimasag. Dalawang piraso lang yan na hinati-hati. At ang ating tanglad na galing sa ating tanim para lumasa at mag-aroma ang ating sinantol. Bango niya. Pag umiga na ang ating pangalawang gata, ay ang ating namang kakanggata ang ilalagay para mas creamy ang ating sinantol. Yan ang mga specialty ng Quezon. Papakuluan lang natin yan ng mga 25 minutes.
Ito na po, ready to serve. Thanks for watching. God bless.